Sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang yung lahat. Sa totoo lang, lang, sa totoo lang.
Magandang umaga po.
Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, tang daling araw, Taiwan, eh, Taiwan, Mindanao.
Gabi, Luzon, Visayas, Mindanao, Saudi Arabia, et cetera po. Sa mga nakikinig mo ng mga O F Ws natin dyan, saludo kami sa inyo. Patuloy ko kayong manangkilik sa CurrentPh T V at mag-subscribe and comment po kayo. At lalo na dun sa Agenda at Club Filipino namin, mga channels namin.
Ayan.
At palagi ko kayong sumubaybay dito sa Totoo Lang sapagkat uh, marami ko kayong maku-, lalo na yung mga editor dyan, marami kayong mapupulot dito.
<laughs> Dahil sa totoo lang naman talaga, sa totoo lang.
<laughs> Okay. Sa totoo lang, oo. Okay. Um, kamakailan ho, nagpa-video con-, video conference itong ating kagalang-galang na Vice Presidente Sara Duterte. At ang sabi niya, eh siya na lang ho daw nag-iisa doon para palayain ang dati nating Pangulo.
Ah, sa The Hague nga pala, no? Nananatili siya, The Hague, no?
Uh, siya lang daw nag-iisa. Kasi siyempre, si yung dating executive secretary natin na best friend ni Duterte at class valedictorian pa nila, si Salvador Medialdea, eh di umano, uh, nakunang na wheelchair at may sakit.
Oh. Hmm. Pero maayos-ayos naman daw ngayon.
Okay?
Di ba maayos-ayos na ang kalagayan nila?
Sabi. O hindi eh.
Kalagayan niya.
Nung kinukunan ni Maris Umali eh, gumaganon yun pa yung ano eh, mata eh.
Um,
Kumbaga tinitingnan pa sino kumukuha. Nung nakita niya may kumukuhang media, biglang umano. Pero wala ho tayong sinasabi na nag-acting si Medialdea ha.
biglang pumikit na naman yung mata. Um,
Wala ho ha. Sinasabi ko lang yung nakita ko na nasyutan ni Maris Umali ng G M A Channel seven. No? Na habang dinadalang ganon, bigla akong bumukas yung mata ni E S, nakita na kinukuha na pa ni Maris, tapos nagsara.
biglang nagsara pa.
Tapos nung nilagay na doon sa ambulansya sa loob, biglang nabuhay ulit. So, di ko natin alam. Wala ko tayong sinasabi na pinipake niya, ha? Wala. Sinasabi lang ko natin, dinidescribe lang natin kung ano nakita natin.
Pero, pero so far, wala pa naman siyang award, di ba? Wala pa naman siyang award sa acting.
Wala pa naman. Eh, malamang sa, yung FAMAS kasi mga June, July pa yung August.
Oo. Oh, oh.
Tapos ito si Attorney Harry Roque. Sabi ni Vice Presidente, hindi na daw kasama dun sa legal team.
Hindi nakasama si Harry Roque. Di ba parang, di ba nabalita yun na mismo ba sino nagsabi na, di ba gobyerno, accredited siya, one of the accredited lawyers ng legal team ni Duterte.
Oh. Kasi mag-a-asylum na raw siya sa Netherlands. Accredited talaga siya. Na, the first one.
Pero ngayon,
Eh, hindi na ho kasama. Ang mga kasama ho ay itong British-Israeli na lawyer na bihasa dyan sa mga ganyan.
mm,
Kasi yung mga kliyente ho noon, mga South Af- uh, Sub-Saharan uh, at African, mga dating diktador.
Mm.
At sabi ni Vice Presidente, yung ating daw kagalang-galang na dating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, eh nag-i-enjoy daw doon sa loob. Eh ano kayang pinag-uusapan nila doon?
Mm. Mm. Hindi kasi mag, kung nag-enjoy sa loob, kasi to, sa totoo lang, yung, oh, so hindi ba siya, na, nas, pero kasi well provided naman yun.
Loob ba? Loob ng custodial ng I C C. Darling of the crowd na raw siya.
Di ba well provided naman siya doon sa detention center?
Oo nga. Hindi, darling of the crowd nga si si oh, si Rody.
Ah, darling of the crowd siya?
Eh man, siguro, eh, paano ka naman di magiging darling of the crowd, Dody?
Mm.
Naalala mo yung description niya doon sa pagkamatay ng madre.
Oh, di ba balak na raw gahasain yun?
<laughs> Di, <laughs> hindi naman niya balak nga.
Di ba yun? Di ba bali-balita yun?
Parang sinasabi niya, oh, dapat nauna yung mayor.
Oo nga. Dapat na una yung mayor.
Di ba? Eh, Irish yun. Irish na madre.
Mm. Yung sinasabi, oh, sinabihan niya nga dapat na una yung mayor sa paghahalay doon sa Irish na madre. Ano ba yan?
O, di ba? Eh siguro baka yung mga ibang kat- katsokaran nila doon, palakpakan sila. Wow, wala. Hindi kami nakaranas ng gano'n ah, sa Africa.
Um, oh, ganun na siguro yung mga kwento niya.
Oh.
Mga kwento niya nakahalayan para doon sa mga...
Oo. Tapos siyempre yung Alsa Masa dati, Alsa Masa noong nineteen nineties, di ba?
Oo.
Nagsunog pa ng tenga ng pare.
Mm. At saka di ba pinatay nila si ano?
O, tapos sinachop-chop nila yung mga tao.
Ito yung, yung isang uh, batikang broadcaster doon, si June Palawa, June, no?
Oo. Eh kaya nga, kaya nga mukhang naniniwala ako sa sinasabi ni Vice Presidente na darling of the crowd, itong ating dating Pangulo. Dahil isipin mo, the manner of which they kill certain people, baka na-share ni Duterte yun.
Mm.
But anyway, uh, nakakaawa naman ng ating Vice Presidente siya, kasi siya na lang daw mag-isa. So ang tanong niya, paano, paano ba papalayain si ang kanyang ama na sa dating Presidente Rodrigo Roa Duterte? Okay. Ito pong isa. Ang isa doon, ano, ano bang tingin mo? Paano, paano mapapalaya si si Rody doon? Si, si Digong?
Unang-una, ibang klase nga yung husgado doon, eh, yung korte ng I C C, di ba?
Oo.
Nasanay kasi mga Pilipino sa korte natin dito sa Pilipinas eh, na, na maaring lakarin, di ba?
Mm. Pero pa, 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 sa palagay mo, paano mapapalaya siya?
Ang mga kaso sa mga korte. Ako doon naniniwala, mapapalaya. Wala akong nai- nakikita o naiisip na pamamaraan.
Hindi, posibleng mapapalaya siya. Pwede. Pwede.
Pamamaraan na sa just I C C. Eh, napaka-stricto I C C.
O, Vice Presidente, makinig ka.
Napaka
Makinig ka kung paano mapapalaya. Sige. Pa-
Hindi kasi ang tiniting ako tinitingnan ko, tsaka yung kasaysayan ng I C C, hindi naman mahirap talagang uh, takasan. Una-una, mahirap talagang takasan yung kaso diyan. At uh, ang karanasan talaga ng mga leader diyan, mga diktador, ay talaga nananatili din diyan at nasisintensya na diyan. Ah, kasi paman, paninindigan po, dapat tanggapin nyo na, tanggalin nyo na yung politika, tanggalin nyo na yung emotion, tanggalin nyo na yung mga ganyang pag-aawa nyo kay Duterte, di ba? Basta lang uh, mahalaga, pahalagahan nyo lang yung mga legal na issue. Mga legal na issue, hindi yung mga technical issue na kailangan nyo ang kapangyarihan o padrino para mamayagpag kayo o manatili kayo na mamayagpag.
Tama. Yan. Okay, tama ka, Dody.
Importante yung mga legal issue. Pag tinanggap niyo po yung mga legal issue, yung karapat dapat ka dyan sa mga katulad ni President Duterte at mga nagawa niyang atrocities, lalo na itong crimes against humanity, malalaman niyo man talaga yung lalim o lawak ng kanyang pagkaka o ang kanyang utang dito sa ating bayan, di ba?
Oo. Oo. So, Vice, Vice Presidente, dapat ang pagtuunan niyo ng pansin ngayon yung strong legal defense ng inyong ama.
Yun.
Huwag niyong politicize yung issue. Kasi nakakaawa din sa ama mo. Huwag mong hayaan yung ama mo na yung mga political allies niya squeeze yung political publicity dues from him. Kasi ginagawa nila, sinasangkalan nila para manalo sila sa eleksyon eh. Unfair ho. Kung sa mga nagmamahal kay Digong, yung totoo ha, na nagmamahal kay Digong, dapat ho, sabihan niyo yung mga political allies ni Digong na huwag gamitin si Digong para lang mapunta sila sa Senado or para ma-elect sila.
Ah, so, da,
Kawawa ho yung matanda. Isipin niyo ho, nandun pa ho sa kulungan. Nasabi niya, eh iniaako naman niya, di ba? Command responsibility. Di ba?
so huwag niyo pabayaan, tapos sinasabi ni, ni Richard, huwag niyo pabayaan yung mga tao, yung mga kaba, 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 mga followers ni Duterte, kayo, kayo, kayong pamilya ni Duterte, kung talagang na mahal na mahal yung inyong ama, huwag niyo pam-, pam-, huwag niyo politika, huwag niyo isulong patuloy na payagan na mapolitika yung kalagayan ni President Duterte doon sa loob.
Kasi, oo. Huwag niyo ipolitika. Wag, wag, wag. Nakakahiya doon sa matanda. Kasi ang dapat naman naman yung patunayan, simple lang eh. Siya ba ay may kinalaman doon sa mga krimen na naganap? Doon sa thirty-nine cases, thirty-nine eh, ang alam ko, na cases na in-identify ng I C C, meron ba siyang kaalaman doon?
Mm.
Yun yung kailangan yung ano. Ngayon, for you to disprove that, na may kinalaman si Duterte, ay simple. Meron ba siyang napirmahang mga dokumento nung panahon na presidente siya na nagsasabi na ang, ang drug war o dapat maging policy ng mga pulis ay patayin yung mga suspect or turuan silang manlaban. Yun lang naman ho yun. Ngayon kung walang ganon, maaring ano, ma-, maaring very weak yung maging uh, kaso nitong ni Duterte dyan sa tribunal. Kasi tatandaan ninyo ha, ang jurisdiction ng I C C ay hindi ho government. Ang jurisdiction ng I C C ay individual.
Intern,
Ibig sabihin, titignan nila, ito bang individual mo ito ay naging kasangkapan? Naging kasangkapan? O siya ba'y mastermind? Siya ba'y pasimuno niyan? Kaya namatay yung thirty-nine na mga Pilipino. Yun po yung kaso. At kailangan na patunayan na hindi po.
At saka kailangan, tama si sabi mo Richard, saka yung strong defense ni Duterte will have to negate or reverse itong mga testimonya na nagdudulot nga ng ganyang katibayan, nagpapatunaw, nagpapatunay isa sa isang pinaka, isa, pinakalama, isa sa pinakamalaking elemento ng crime against humanity, yung widespread attack, yung widespread and tama ba yun?
Hindi yan... Mm.
Widespread and brutal attack against civilians. Tsaka yung pangalawa po, state-sponsored policy o state policy. Yung ganyang um, crime against policy.
Oo. Naging palisiya ba?
State, kasi parang, ganyan, hindi, hindi para totoo po yun na state policy. Kasi sinasabi po ba natin ni Duterte na inutusan niya ang mga pulis niya na pagpapapatayin niya mga user niya, mga addict. Di ba? Pag hindi kayo timigil dyan, di ba sinabi mo niya, kill, kill, kill. Kaya sa madalas niya, di ba,
Hindi, kasi pwedeng, Dody, pwede kasing rhetoric yun eh. Pero it doesn't necessarily mean, uh,
para sinasabi mo kailangan, para sinasabi mo kailangan ng talagang kasulatan na pirmado niya para sabihin na ito yung aking polisiya, utos ko sa aking mga tag, mga kapulisan na pagpapatayin uh, yung mga addict na yan, mga pusher na yan, para mawala.
oh, that's the strongest indictment.
Pero siyempre, wala naman siyang pinirmahan gano'n. Lahat ngayon sinabi mo, by inducement lang eh, di ba?
Hindi, hindi, ganito. Ang problema nila ngayon is whether or not makaka-apekto kay Duterte yung pinirmahan ni Bato na project plan. Tokhang.
Yung ano, yung double barrel, di ba? May double barrel na pinirmahan si, ano, si Bato eh.
Oh, may double barrel pa. Kasi, uh, pwedeng sabihin ni Duterte na hindi, policy yan ano. Pero alter ego pa rin niya si P N P chief eh. So, under the rules of principles of command responsibility, eh, pwede ho siyang managot doon. Ngayon, um, demolish din ho yung argument nila na, ay hindi, hindi mo pwedeng panagutin si Duterte dyan dahil um, gumagana naman yung mga korte natin from twenty sixteen to twenty eighteen. Yun yung period eh, na kung saan sinasabi sa kanya na ikaw ay may pananagutan sa mga namatay ng mga panahon na yon. Ang sagot po dyan ng D O J, simple lang. Sabi ho ni D O J Secretary Remulla, eh, ninety-five percent ng mga namatay nung magmula twenty sixteen to twenty eighteen ay walang mga police record.
Nung kasapi pa po tayo, ah, nung kasapi pa tayo sa I C C. Tama ba, Richard?
Correct.
Oh?
Wala hong mga police record kaya hindi nakapagsampa ng kaso yung mga biktima ng mga krimen na yan during that time. Kasi wala nga hong police record, kaya nga extrajudicial eh. Wala hong police record, yun yung, yung pinagtaka nila. So paano ka magsasampa? Eh, wala naman palang police record.
Kaya tinuturo nga nila si Pangulo Marcos na pinabayaan daw yung kaso. Where in fact pala, ganun talaga yung istorya.
Hindi. Anong kinalaman naman ni Marcos doon?
Yun ang kat- yun nga yung katotohanan.
Hindi, anong kinalaman ni Marcos doon?
Eh, tinuturo nila, Mister President, ba't ba tagal-tagal nyo nakaupo doon? Tatlong taon na kayo nakaupo, wala pa, pa, hindi, hindi nyo pinayagan yung pagpa-file ng kaso.
Hindi, kasi dapat kung magpa-file ka, may prescription eh.
Police report ka.
May prescription period.
Dahil sinasabi kasi, di ba kaya nga napunta raw sa I C C dahil nga walang ginawa ang, ang administrasyon ito. Yun ang pananaw nila. Pero legally speaking po, hindi naman ganun po talaga ang nangyari.
Problema kasi, tek- oh, kasi matiteknikal ka rin kung magsasampa ka ng kaso after mong, after ng twenty eighteen.
Pero si Richard.
Bakit kamo? Kasi noong twenty eighteen, tinanggal na nga ni Duterte tayo as member ng I C C. So kahit magsampa ka nun, hindi pa rin. Kasi ang pinag-uusapan po mga kababayan is twenty sixteen up to twenty eighteen. Yung dalawang taon na yun na tumigil yung normal operation ng mga korte. Okay? So malinaw ho yun. Ngayon, para madepensa na maigi si Pidots, si Digong, eh kinakailangan yung patunayan niya na yung thirty-nine na pagkamatay na yan, eh hindi ho siya direkta o indirektang namuno dyan. O yun ang kailangan na. So, Vice Presidente, di na, di, kasi parang nag, nag-emotional appeal ka na naman, eh pwede ba? Huwag ka na mag-emotional appeal. Kung talagang mahal mo tatay mo, ah, umupo kayo na maigi ng mga kasama mong lawyer, pati yung British lawyer ninyo, pag-usapan niyo yung legal strategy ni Pidots. Kasi eighty years old na ho yan by March twenty-six. At uh, yan pa ang pangalawa. Kasi although wala pang president ano, na naging factor ang humanitarian grounds, pero maaaring pwede rin ho yan, no? Yung interim release. So, tingnan ho natin yun.
Pero ibig sabihin, pag interim release, hindi naman, hindi naman pala ibig sabihin automatically, Richard, na babalik siya dito sa Pilipinas during that particular interim release.
Hindi, oo. Ah, uh, oo. Kasi, although pwedeng sabihin ni I C C, o sige, itry, ng, itry ngayon natin sa Pilipinas.
Pwedeng interim release ka, hmm,
Ngayon, pagka nagkaganon ho, technically, under the rules, edi dapat ho, membro na I C C ulit yung Pilipinas para mangyari yun.
hmm, dapat pasakop ulit tayo sa I C C para pakinabangan nga yung interim release ni Presidente.
So, oo.
Kasi na, meron, meron isang nagbalita sa international news na pwede daw daw si Duterte uh, lumabas sa kulungan pero di makakabalik ng Pilipinas. Kasi tama nga sinasabi mo dahil di pa tayo kasapi muli ng I C C.
At di siya talaga makakabalik. Makakabalik ho siya, Vice Presidente at mga kababayan natin, makakabalik siya kung sabihin ng I C C na not guilty. Okay? Not guilty siya. So, para mapabilisan niyo yung proseso, wag na ho tayong, kung ako lang ha, kung ako lang lawyer, hindi ko na re-raise yung, hindi, wala kayong jurisdiction, yung issue ng jurisdiction, issue ng illegal arrest, wag niyo na hong talakayin yun kasi the first days, hahaba eh.
Habang humahaba ho yung procedure, tatagal yung panahon na nasa kulungan si Duterte.
Hindi. Oo. Oh, tama. Oh. Tsaka, tsaka di nyo sinusulong po yung kaso. Isipin nyo po ito mabuti. Wala lang po kinalaman to sa politika. Kinakalaban nyo lang yung husgado eh.
Hindi pati nakakaawa.
Kinakalaban nyo lang yung korte pag kina-question yung jurisdiction.
Alam niyo, mahalo namin, mahalo namin si Duterte.
Hindi po, ang legal thing to do is, is to, ano, ang legal thing to do is to ignore it. Yung ganyang mga apela nyo, yung ganyang panawagan nyo na kina-question yung jurisdiction ng I C, ng I C C.
O ito pa. Ito, ito pa mga kababayan.
Wala na po yun eh.
Oo, ito pa Dody ah, sabihin ko rin, last na to na point natin, no?
Academic na po yun eh. <clears throat>
Ipagpalagay na na nagamit itong issue to at magkaroon ng palitan ng gobyerno. Ibig sabihin eh, mapat, mapatalisik nyo ang ating uh, Pangulong Bongbong Marcos. Tanong, yung bang pagpapatalsik na yan o pagpapalit ng gobyerno will result to, mangangahulugan ba yan na mapapalaya si Duterte sa I C C? Ang sagot po, hindi. Kasi kahit mag <laughs> kahit na si Sara maging Pangulo ngayon, mapalitan si Bongo, eh di pa ho niya makukuha yung kanyang ama from the I C C. Okay, hindi ho yan. At hindi ho pababayaan ng mga European countries na basta mo na lang ito turn over itong ano, kasi magiging highly politicized yan. Eh yung pagkapagagawa ng I C C is not on politics but on legal grounds.
Pero may assurance naman po ang I C C, na, uh, malinaw po yun doon sa paliwanag no, sa initial hearing, na iti-take up nila yung ganyang issue ng uh, jurisdiction and other legal issues sa hearing.
Hindi kaya nga, kung, kung ako nga, wag na.
During the trial itself na. During the trial itself.
Pumunta na ka, bilisan natin yung, pa, yung proseso, wag na unin yung question niyan. Punta na tayo doon sa trial. Kasi kung sa, sinasabi niyo malakas naman ang uh, aming kaso, kaya namin depensahan at mapapalaya ang dating Pangulo, eh dito na tayo sa trial na kagad, di ba? Oh.
Kaya para sinasabi ng I C C, academic na yan.
Kasi the only way nga,
Dahil hindi na namin sasagutin yan, mag-umpisa na tayo as on September twenty-three. So sa ano, submission and classification of the, anong tawag nila doon?
hindi, ano pa lang yan eh.
Yung submission sa, sa September twenty-three.
Oo. Oo, hindi.
Ibig sabihin nila, para academic na yan, Richard. Di ba sinabi, basta sa trial na natin pag-usapan yan, yung mga isyong-isyong yan. Ibig sabihin, talagang diretso na sa trial, hindi ba?
Oo. Sana kasi ang mangyayari dyan, parang i-dilatory tactic nila eh. Baka mamatay, kamatayan na ni P D D, P R R D yan sa loob.
O, yung sinasabi mong you're causing him great disservice, sa totoo lang.
Kaya kung gusto, kung talaga niyong mahal ang Pangulo katulad ng pagmamahal namin ni, ni Dody, eh, simpleng-simple.
You're causing him great.
Ha? Depensahan niyo siya na maigi before the I C C. Kasi ang tanging paraan para makabalik siya sa Pilipinas ay sabihin ng I C C na not guilty. In fact, kapag nagawa ng I C C yun within the period of three years, for example, or two years, at sinabi niya na si Duterte ay not guilty, siguradong sigurado ko yan, twenty twenty-eight, si Sara Duterte na po ang Pangulo.
Okay? Si Sara Duterte na ang magiging pangulo. Hindi na kakayanin ni Rap Tulfo yan, ni Grace Poe, ni Risa Hontiveros, o kung sino man. Magiging pangulo Sara Duterte by twenty twenty-eight kung ang I C C ay magsabi na si Duterte ay not guilty. So yan ang dapat nyong trabahuin.
Trabahuhin.
Kasi kung tatrabahuin nyo yung, ah, kailangan mapatalsik natin gobyerno, bali wala ho yun eh.
Mm. Oh.
Kasi mag-, maging presidente ngayon si Sara Duterte, hindi ho niya pwedeng i-negotiate yan sa I C C.
Kailangan may due process, due process.
Kasi ang I C C hindi naman ang gobyerno. Ang tawag sa kanya ay supranatural, national. Ibig sabihin nito, ito ay organisasyon na composed of many governments. Pero hindi siya gobyerno. Okay?
Mm.
So, hindi ho nila pwedeng karakaraka i-release si Duterte at the hands of the Philippine government just because of the appeal by the Philippine president, whoever it is, Bonget o Sara. Kung si Sara, ganun po, hindi ma... The only way is verdict of
Verdict of uh, not guilty.
not guilty. Kasi po pwede ho namang not guilty si P R R D, pero guilty si Bato at si Albayalde.
Not.
Okay? Merong ganun ho. I think yun ang win-win. Palayain mo si ano, Duterte, eh, keep mo yung dalawa doon. Actually, hindi dalawa. Walo yan, walo. Hindi ko na ho sasabihin kung sino yung walo na yun. Uh, yun naman sa dalawang mataas. Si Albayalde at si Bato. At maaaring medyo mahirapan silang idepensa yung dalawa.
Okay.
Sa totoo lang. Maraming salamat po.
Sa totoo lang po. Sa susunod po, sa totoo lang. Maraming salamat po.